Mula nang ginangyo ko, hinakot ang tamat taga Agustisya para wala na isamok. Mayong tao na, dagahan ng ano, bilog, ano, ayong tao na, may binuligo na. Pero tungod lagi sa intensyon, sa personal nga problema, nga botong jod kinabuhita. Wala na'y kinabuhi nga naabtan sa Igsuon ang iyang magulang nga si Rolly Munding, 45 anyos mag-uuma o residente sa Puroco Vista, Barangay Sinawal, General Santo City, ingon man ang kaabag niini sa trabaho nga si Rowel Rinupal, samtang samdan og nagapaalim sa usa ka balay tambalanan ang kapuyo ni Munding nga si Crisby Maguana, human nga gipamusil sa mismong Pinoy anan sa wala pa mailhing sospetsado sa sa duha ka motorsiklo. Pero ang problema, may gisakyan sa dakong tao. Kami maayon man ng tao. Kami pang narabyado, kami pang hubusong tatay. Anong pamatyon man mi? Kung tinuod nga baklo nila, baklo nila. Anong ubuson man ang pamilya? Hindi nila makaya sa hilo, sa bala wala ang matod kini magdahom sa gidangatan sa iyang igsuon. Duda pa ni ini land conflict ang hinungdan. Gumikan bisan pa kani adto. Aduna nay madawatan nga mga hulga ang iyang igsuon ug ilang pamilya gumikan ni ini. Kanhi matod pa silang nakapuyo sa bayan sa barangay Miasong Tupi South Cotabato ug magupat na katuig nga nakapuyo diri sa Jensen aron sa pagpadagan sa usa ka matod pa peace making organization nga katuyuan ang pagtabang ngadto sa mga nagkalisod sa pinansyal. Marshal. Oh, sa Royal Armed sa Lupasog sa Islamic United Kingdom. Natural, kato na dig polis or sundalo, wala man sila ano kayo naman, legal man ang presiso. Na, kompleto na. Bawat ano, gatabang man tagtao, kaproteksyon man ta. Hmm. Wala man may nagtamak o kwan sa tao katungod. Ang amuha lang, Ta, ta. Sa impormasyon gikan sa opisyales sa barangay Sinawala, nasuta nga ang mga biktima. Ado matud matod grupo nga ginatawag nga Royal Armed Forces, apan kini ginapalawman pa sa otoridad kung lihiti mo ba ang maong organisasyon. Pernanis assembly meeting every Sunday diri sa mong area. Ang tong gipa ko ako sa akong kagawad, rin kanama ko nga kagawad. Nako tanawa dana kung noon saan kung na nila kay simpre na kay uniform sila. O to nga wala man kay kita naon ako po ilang papel uh, na kakotin din pa sila sa tropa. Kay only ako na ibawahan ng good mom, PNP, di uh, military na uh, nag-operate sa tuwang legal ng mga pamalaod. So ang kinisilawa wala uh, kabalo kung um, sabani, gobyerno or uh, Basta uh, registered daw kuno sila sa maong site. Dili na siya recognized as uh, a forces, security forces sa atong gobyerno, pero ato sang iko kung ano ilang credentials na anak na kay Karon pa man po may naka imamat o mga grupo nga uh, ingana, nakadungog-dungog rata na nakadungog sa una na mag, mag, mga mga gathering, forum, pero wala yun may ka kita sa ilang kuhan, mga grupo-grupo. Ano sa 13 kabala sa cartridge cases ang nakuha sa crime scene? Gawas ni ini, nakita usab ang usa ka basyo sa fired bullet sa 45 kalibre. Sa karun pa dayon pa ang backtracking sa otoridad, alang sa mga nagpaluyo sa maong krimen. Ito ng man para makita na ito. So naampunta CCTV sa lugar, nga nakabalandra po diya sa Baong agyanan, galig mo po na mag-aid sa identity sa mga asylum. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Bri, Gada News.